Magkasabay na hinatiran ng Rice Distribution Team nina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Anthony Umali ng sako-sakong bigas sa mga barangay ng Dimasalang Norte at Dimasalang Sur sa bayan ng Talavera nitong araw ng Huwebes, May 2, 2024. Bakas ang kagalakan sa mukha ng mga mamamayan dito dahil sa nasakto sa kamahalan ng bigas ang pagdating ng biyaya ng Kapitolyo.
Maraming maraming salamat po kay Gob Umali. Maraming maraming po salamat. Nakarating po dito yung pinamamigay niyang bigas. Sana po maulit.
Thank you po sa bigas kay Gob. Maraming maraming salamat po.
Bob, marami pong salamat sa inyong magkapatid. Huwag po kayo mag-alala at kayo po ay nasa puso namin. Number one po. Thank you po.
Labis na pasasalamat naman ang ipinaabot ng mga punong barangay kina Governor Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali.
Lubos po kami nagpapasalamat sa mga proyekto, sa mga biyayang pinagkakaloob nila sa amin, sampu ng aking mga kasamahan. Kaya maraming maraming salamat po, Governor Oyie Umali, sa iyong kabutihan at paglilingkod sa ating panlalawigang mamamayan.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating minamahal na ama ng lalawigan, Governor Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa napakasaya po, napakaraming bigas na kanilang ipinagkaloob dito sa Barangay Dimasalang Norte. Ito po ay napakalaking tulong sa ating mga mamamayan ng Barangay Dimasalang Norte kapag bagamat nagdaan po ang anihan, eh, iilan lang naman po ang may mga saka dito sa Barangay Dimasalang Norte. Kaya po napakalaking tulong po sa ating mga kababayan na mahihirap ang bigas po na inyong ipinagkaloob sa barangay ng Dimasalang Norte. Kaya maraming maraming salamat po. Mabuhay po si Gov. Oyie Umali at Vice Governor Anthony Umali.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.